Uy, good morning! Ganda! Ay! Ay, nako, disgrasya. Ba't naman ganire? Nako, tumagas na yung foil niya. Ayun, dito na kami, oh. Oh, present na ako, sir C B. So, good deal na good deal kasi. Ang dudumi ng mga motor namin, oh. <laughs> Naglinis para sa ride, nadumihan <laughs> dahil sa ride.
Nilinis ko na kahapon yan.
<laughs> Ang ganda, oh. Boynitas. Sisend ko to sa mga kabrad natin na
Dadalawahan pa eh.
yan, oh. Ang aga pa, mga brad. <laughs> six A M, good morning! Punta tayo ng Marilaque. Another day, another ride with Team cbeast. four point two liters pa lang naman yung nabawas sa tangke natin. So, meron pa tayo more than half. Doon na tayo magagas sa Petron Boso-Boso. Boso-Boso ba yun? Petron. Uy, good morning! Ganda! Tara. six thirty A M meet up sa Shell Boso-Boso. And it's currently six twenty-two. <laughs> Dito na tayo sa anong highway ba to? Ganda ng ulap. Diyan dapat tayo lalabas eh. Naligaw tayo kanina. <laughs> Mali na naman ako ng nilikuan. Kumaliwa na naman tayo. I ride ang cbeast. Although kukunti lang naman kami ngayon. Mga nine lang naman. Kukunti kami sa lagay na yun mga brad. And today is weekend, so expect natin na maraming nasa Marilaque. C B to sigurado, C B to, C B to. Pareho pa kami jacket oh. Sabayan na natin si sir. Kaso magagas pa pala tayo sa Petron. Sorry, hindi ko kasi kilala yung mga C B pa lahat. Konti pa lang kilala ko sa kanila. Wala na natin si sir kasi magagas pa tayo.
Kung matatandaan nyo yung uh, cbeast anniversary ride namin, pambira, nasa two hundred plus kami nun mga brother. Tapos yung Grand E B, dami rin namin nun, one hundred fifty plus. Gusto ko sa kanila kasi kahit na hindi na ako naka-C B, yung pamilya na cbeast mga brother, solid sila tsaka very active. Yung community nila is okay talaga. Ay! Ah, buti na malakas preno natin, brother. Kung hindi nyo na itatanong ano mga brad, ang aking uh, laging pinagagasolinahan ay Petron. Suki ako ng Petron kasi maliban sa maganda na yung gasolina nila, eh mura pa. So maka-Petron talaga ako mga brother. Tsaka ang dami ko ng points sa Petron. Pwede ko na ipang full tank ulit. Eh, alam mo naman kapag big bike, hindi pa pwede yung unleaded eh. Kailangan premium eh. So lagi ako ninety-five dyan. Either premium or racing. Eh hindi naman ako kakarera, kaya okay na yung premium. Tsaka yung view eh. Tignan nyo ang difference na walang N D filter at sa merong N D filter. At tignan nyo. N D filter. Oh. Kita nyo, di ba? Mas na-emphasize yung mga ulap. Tsaka yung motion blur mga brother. Oh, di ba? Ganda, di ba? Ay, nako, disgrasya. Ba't naman ganire? Nako, tumagas na yung foil niya. Aga pa, sir. Alam mo, kahit na hindi ko yung sumemplang, mararamdaman mo yung pakiramdam ng isang rider na sumemplang eh. Ako kasi sumemplang na ako eh. Nako. Daming nag-ride, pambira, linggo kasi. Ngayon, ang goal is hanapin yung mga kasama natin. Madali lang yan. Mga C B na nagkumpulan. Ayun, C B. C B. C B. O, di ba? Sabi ko sa inyo, madali lang sila makita. Ayan, dito na kami, oh. Oh, present na, oh, sir. C B. Yan yung sinasabi ko sa inyo, mga brad. Ganyan kami mag-ride. Kukunti pa kami sa lagay na to. ten na, ten, ten na tayo ngayon nakalista, di ba? Kukunti pa kami niya, mga brad. Yan sinasabi ko sa inyo. Okay. C B, syempre, C B. Syempre, si Goy. Another C B. Isang G S, Z nine, tsaka Z one, tsaka Z X X R.
Mapapansin nyo mga brad, kahit na hindi na kami naka-C B lahat, C-Beast pa rin kami kasi yun na nga, once a C-Beast, always a C B. So kahit na ano na yung motor mo, pwede ka pa rin sumama sa ride ng C B. Oh, shoutout sa mga brad natin. Oh, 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 yun oh, yun oh, yun oh. <laughs> Ang ganda ng mga monkey mga brad oh. Honda Monkey. Ang liit, ang cute. Let's go. Warm up muna tayo. Ito yung gusto ko i-mention kanina pa mga brad, ano. Mapapansin nyo, dual cam na tayo. Yes, matagal ko nang gusto yan mga brad, dual cam. And uh, ayun, isang vlog lang yung pagitan, nabenta kaagad natin yung Osmo Action four. May nakabili na kabrad natin. Pinost ko yun sa Facebook page natin. And at the same time, nakabili rin tayo agad ng X three. Ang ganda nga, good deal na good deal kasi pumayag yung ano, pumayag yung uh, seller ng uh, X three na foreigner na eighteen K. Kasi eighteen K ko lang nabenta to eh, yung Action four. So nakakatuwa kasi mga brother, pagkabenta natin ng Osmo Action four, no, pagkaalis na pagkaalis ko doon, minute ko kaagad yung seller ng ano, X three na foreigner na nasabi ko naman na doon sa vlog natin, no, short vlog natin. Eh, ang benta niya kasi nineteen five. Sabi ko, naku, nabenta ko lang yung Osmo Action four ko ng ano, na eighteen K, okay lang ba sa'yo eighteen K? Sabi ko, syempre English yun mga brad. <laughs> Ay, pumayag naman siya. So, gano'n talaga pag para sa'yo, no? Para sa'yo. At ayun, ang ganda ng deal kasi maliban sa X three, naka ano na siya, tempered glass na yung screen. Tapos meron pang dalawang extra battery, tapos may fast charger na din. So, good deal na good deal kasi yun talaga yung hanap ko para at least hindi na ako bibili, ganyan. Kaya ayan, ang ganda na ng vlog natin. Alam niyo mga brad, sa totoo lang, di pa ako bayad ng ano sa vlog. Di pa ako binabayaran ng Facebook or YouTube. Ako lang eh, ini-enjoy ko lang talaga yung ginagawa ko kahit na walang bayad. Kasi matagal ko naman ang gustong ganito eh, yung mag-video-video, ganyan. Ah, para sa akin, nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko. Okay na yun.
Maambon na! <laughs> Lamig, pambira! Ang lamig ah! Clear, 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 pasok, pasok, pasok. Grabe, daming tao oh. <laughs> Puno, puno. Puno pa sa full. <laughs> Ang layo na ng parking nila oh. Grabe. <laughs> Kaya nga, panigurado. Pambira, li. Litaw na litaw yung putik. <laughs> Linis pa more. Ang dudumi ng mga motor namin, oh. <laughs> Naglinis para sa ride, nadumihan <laughs> dahil sa ride.
Nilinis ko lang kahapon yan.
<laughs> Ako rin eh. Linis din ako eh.
Nonsense yung linis.
Dito kami sa Boynitas. Naalala ko to, akala ko di ko pa to napuntahan. Pero nung nakita ko yung daan, sabi ko, ay pambira, dito kami nag-charge dati. No, pag nagra-ride kami ng scooter. Ayan oh. Dito kami inuumaga, dito kami ginagabi nag-ride. So, nostalgic, no? <laughs> Ang ganda oh. Boynitas. Sisend ko to sa mga kabrad natin na nag-scooter, na nakamotor na rin, para ma-miss nila. <laughs>
Sampung bulalo, isang bihon, dalawang sisig. Sampung bulalo. Sampung bulalo.
Sampung bulalo, pambihira.
Sampu, sampung bulalo. Sampu rin yung narinig ko.
And just like that, mga brad kong tunay, pauwi na rin kami. Sarap ng pagkain talaga dito sa Bonitas. At umaambon na. Ganda ng daan dito ah. Hindi ko sure kung nadaanan ko na to dati. Pero tingin ko nadaanan ko na to. Hindi nga lang motor, baka scooter.
Makiki-pre-taste lang. <laughs> Stop over kami mga brad dito sa Miller's Lechon. No? Kasi along the way na rin lang eh. Ayan oh, lechon oh. Oh. Tignan nyo itong mga mukhang yan. Yan yung mga bibili ng pampababa ng dugo. <laughs> Magkano ko yan? nine hundred isang kilo. Tapos yung one fourth nun pre-taste. <laughs> Yan oh. Oh.
One, two. One, two po.
Ano naman yung ibang benta nyo kuya? Ano to? Lumpia. Ah, lumpia. Fresh lumpia. Tapos leche flan. Ano yung araw-araw kuya nagluluto kay lechon?
Yes, sir.
Ayos ah. Dito yan mga brad sa, anong pangalan nitong lugar na to kuya? Pililla. Pililla Rizal mga brad. Eh galing kami ng ano, Marilaque. So malapit-lapit lang. Dumaan na kami. Kuha ko ano lang one fourth kasi mag-isa lang ako sa bahay. Pwede na to ilaguna Loop ah. <laughs> Buti pa nga yung scooter ko si Tito nakapag-Laguna Loop na ilang beses eh. Etong si Ko hindi pa nakapag-Laguna Loop kahit isa. O diba meron na tayo lunch and dinner. Uy, pambira, nalaglag. Teka lang, teka lang, natumba si ano, Jay.
seven hundred, six hundred,
nine hundred po. nine hundred.
five hundred, nine.
nine. And we are back home mga brad. Ano, tignan nyo yung nangyari kay Cole. <laughs> Grabe, sobrang dumi oh. Grabe. Ano, eh, hindi tayo nakapagpalinis kanina sa garage point kasi wala daw pala naglilinis ng Sunday. So, ako na lang siguro maglilinis mamaya. Papahinga lang ako ng konti and uh, medyo umaambon eh. So, tignan natin mamaya. Pero tapusin ko na dito yung vlog mga brad kasi namatay yung mic pala kanina. Salita ako na salita. Sayang na naman sinasabi ko. <laughs> Anyway, alam niyo na yan mga brad. Lagi ko sinasabi sa inyo. Basta napagkatiwalaan, laging iingatan. Let's go!